Anong nangyari ba?
Parang kumatok yung makina eh.
Noong umagang yon, habang tinatahak ko ang kahabaan ng Marcos Highway, mayroon tayong nadaanan na isang rider nagtutulak ng kanyang motor. Kaya hinintuan natin ito at tinanong baka tayo'y makatulong.
Tingnan natin si Kuya. Tutulak na ang motor niya eh. Nangyari kaya yan? May tulak natin to. Parang hindi naman flat. Anong nangyari ba?
Parang kumatok yung makina eh.
Kumatok?
Oo.
Pero kayang itulak naman.
Kaya naman, oo.
Sakyan mo, itulak natin. San, saan mo ba dadalhin yan?
Naghanap pa ako ng ano eh, may ng ano? Ah...
Dito may shop dito, dito lang oh.
Ah, dyan lang?
Oo. Sige, iano mo tong helmet. Suot mo. Tulak natin. Sakyan mo. Saan ka pa ba niyan?
Ha?
Saan ka pa nauwi niyan?
Antipolo. Ah.
Sa bayan?
Oo.
Sige, sakyan mo. Tulak natin. Kanina ka pa nagtutulak?
Ha?
Kanina ka pa nagtutulak?
Hindi naman.
Ah, dyan lang.
Ah. Meron ba dyan?
Oh, meron dyan eh.
Ah, dyan na lang.
Sige, labas ka dito.
A few minutes later.
Ayan lang oh, yung D G C oh. Yung D G C. Ayan. Ewan ko kung bukas na sila. Ah, bukas na yan. Ayan. Diyan, try mo dyan. Ayan, buti bukas na tong D G C. Ano, dyan ka na? Ayun, iniwanan natin si Kuya doon. Iniwanan natin siya doon kasi buti bukas na naman yung isang motor shop na yun. Ang aga pa no. Mga alas siyete pa lang yata ngayon. Pero bukas na siya. Swerte niya lang. Kasi sa Antipolo pa daw nauwi yun. Eh, ang layo-layo, malayo-layo at saka ma puro akyatin yung <laughs> pagtutulakan niya nun. Ang bigat pa naman. Yung motor nun parang Gixxer yata. Ay, ang laki-laki ng Gixxer na yan. Ang lapad ng gulong. Kaya medyo mabigat-bigat nga itulak eh, kumpara dun sa mga scooter na tinutulak natin. Alright, so sana magawa na yung motor niya, no? Para hindi na siya magtulak. Ang sabi niya, kumatok daw. Bago-bago nun ah. Sana maayos na at saka makauwi na siya ng maayos.